Unang kita ay iisipin na tila normal ang lahat. Ito ay isang pagtitipon sa loob ng simbahan noong bandang 2000. Pero kung pagmamasdan natin ng maigi, ay makikita natin ang isang figura sa may bandang gilid. Ito ay hindi anyong tao dahil kung mapapansin natin ang lahat ay normal pero maliban sa nasa may bandang kanan. Tila ba merong isang figura na hindi natin maipaliwanag kung ito ba ay tao o isang kaluluwa o isang demon. Sa isang video naman ay makikita natin ang statwa ng Our Lady of Mary, kung saan dito ay nagdarasal ang mga deboto o yung mga tagasunod. At makikita nga natin sa video na kung saan ay tila ba lumuluha ang nasabing statwa.
Para bien de nuestro cuerpo físico, nuestra alma y nuestro espíritu, pero su intercesión es efectiva.
Napakaraming misteryo at tanong ang bumabalot sa isipan ng mga tao. Paano na ang isang statwa ay lumuluha habang sila ay nagdarasal?
Alguna de las misas de la sanación de cáncer en su cara, que a través de la intercesión de esta niña santa, nuestra Virgencita de Guadalupe, el Padre le ha concedido en
Tila ba isang milagro o tila ba may nais sabihin na babala o trahedya na pwedeng mangyari sa sangkatauhan? Sa pangatlong video naman ay makikita natin ang grupo ng mga tao na nagsasayaw sa loob ng simbahan. Ito ay pagkatapos nga ng kasalan at naging kultura na nga nila na pagkatapos ng kasal, ang lahat ng nasa loob ay magsasayaw at makikita nga natin na ang grupo ng mga kalalakihan ay tumatalon habang sumasayaw o habang nagkakatuwaan. Pero maya-maya ay mapapansin natin ng isang tila hindi pamilyar o hindi invited na kung sino man ang biglang sumulpot. Dahil kung iisipin nating maigi, makikita natin na dahil kung makikita natin ay pare-pareho ng suot ang mga nandito, maliban sa isang taong biglang lumitaw na nakasuot ng kulay puting kasuotan. Marami ang nagtataka kung sino ito at kung paano ito biglang sumulpot. Marami naman ang nagsasabi na ito ay maaring ibang tao lamang, pero marami din ang naniniwala na ito ay isang anghel o isang multo.
Sa pang-apat na video naman ay mapapansin natin sa labas ng simbahan sa itaas ang isang figura ng tila ba isang itim na tao. Ito ay nakatayo at mapapansin natin na parang siya ay nakatingin sa mga taong nasa ibaba. Marami ang nagsasabi na ito ay maaring demonyo, pero paano na ang isang demonyo ay nakapasok sa loob ng banal na simbahan? May mga nagsasabi naman na ito ay kaluluwa umano ng isang taong nagpakamatay, pero bakit anyong itim? At may mga naniniwala naman na maaring ito ay isang tao lamang na doon ay nakatayo, pero walang nakakaalam kung ano nga ba ang misteryo sa likod ng nakuha ng video. Ito ba ay isang tao, isang demonyo, o isang multo? Sa panglimang bahagi naman ng ating video ay makikita natin ang grupo ng mga pari habang nagmimisa. Nakataas nga ang kanyang mga kamay habang nagbabanggit ng mga salita o ito ay isang uri ng dasal. Pagkatapos ay ibinaba niya ang kanyang kamay.
Sanctifie ces offrandes en répandant sur elles ton esprit, qu'elles deviennent pour nous le corps et le sang.
Pero maya-maya lamang ay mapapansin natin na ang isang bagay ay biglang gumalaw habang ang pari ay patuloy sa pagdarasal. Isang misteryo kung paano gumalaw ang bagay na ito. Ito ba ay isang milagro o ito ay isang misteryo? Sa pang-anim na bahagi naman ng ating video ay makikita natin ang isang katedral sa bansang Mexico, kung saan tila normal naman ang lahat at wala tayong mapapansin na kakaiba. Rebulto ng ating Panginoong Heso Kristo. Pero magugulat ka sa mapapansin mo maya-maya. Kung pagmamasdan nating maigi ang nasabing video ay makikita natin ng tila paggalaw o pagblink ng mga mata ng nasabing rebulto. Nakita nyo ba kung paano gumalaw ang kanyang dalawang mga mata? Isang misteryo at palaisipan kung paano nga ito nangyari. Paano na ang isang rebulto ay nagagawang pagalawin ang kanyang dalawang mata? Alam naman natin na ang simbahan ay isang banal, pero marami ang naniniwala na ang simbahan ay napasok na rin ng kasamaan. Hindi na nakakapagtaka gawa nga ng ilan sa mga pari ay makasalanan. Kaya mismo ang simbahan ay nagiging tahanan na rin ng kasamaan.
Sa isang bahagi nga ng ating video ay isang simbahan nga sa bansang Amerika ay pinasok ng mga paranormal investigator para imbestigahan yung mga kababalaghan na nangyayari dito. Ito ay unang naitayo noong bandang 1900s at marami na itong pinagdaanan. At ayon nga sa kwento ng mga taong nagtatrabaho sa loob ng simbahan ay marami umanong mga kababalaghan ang nangyayari dito. Marami umanong nagpaparamdam ng mga ligaw na kaluluwa at mga bagay na hindi maipaliwanag. Gaya nga ng makikita natin sa videong ito. Slow-mo at mapapansin natin ang tila isang bagay na lumilipad. Dahil nga sa videong nakuhanan ay napatunayan lamang na ang simbahan na ito puno ng kababalaghan. Sa ating next video naman ay makikita natin ang grupo ng mga kabataan na pumasok sa loob ng isang haunted na simbahan. Marami kasi ang nagsasabi na ang simbahan na ito ay puno ng mga nakakatakot na bagay. Ang simbahan na ito ay haunted. Kaya naman ang grupo ng mga kabataang ito ay nakapag-decide na pasukin para alamin ang misteryo.
<laughs> Something's gonna fall out of there.
Man, shut up. God damn it. Around. I can't take this right
Oh god.
Habang sila nga ay nasa loob ng simbahan, ay meron nga silang narinig na piano. Walang nakakaalam kung saan nga ba ito nanggaling at paano na napakadilim ng paligid na kahit na sino man ay walang nandito. Kaya't paanong nangyari na ang piano ay tumunog. At maya-maya lamang ay meron nga silang nakita na isang figura sa may bandang unahan.
We gotta see. We gotta see if I can see this.
All right, all right, all right, Come on.
This could be priceless.
At dito na nga sila nagtakbuhan pa. At mapapansin nga natin mga kapareng, habang sila ay tumatakbo, pagmasdang maigi ang nasa may bandang gilid, tila ba may isang madre ang nakayuko. At ito nga ay makikita at maaninag ng flashlight.
Oh, the music stopped playing. The music, go, go.